Singing contest ko to kasi hindi naman tumay ni Papa kasi maliit na, no?
Yung pag imo ni sleeve na pang sa imong sleeve
O gani, ayan. Ay, singing contest.
Ay, imo na kay.
pangsaw.
Pang-apply ko ng job.
Imo na.
Yes, akin to. Long sleeve. Mm. From L A.
Ayaw, bad, bad.
Eh, ay, ay,
Uh, <laughs> wow! Oh, akin to? Akin ba to?
Yeah, na.
Di ba na tignan mo?
Oh, kay Moni.
Wala.
Ano? Ano?
Ang silipin ginamit.
Pwede may matsimba.
Ang simba to ni Papa.
Bayo kay tipat ka bukana. Okay, poro.
Pagkita. Tulo-tulo.
Meron pa pa. Oh.
Dali ah, dali ah.
Oh.
Eh, ini yung
Ang silid ko namin.
Napakatibay, guys. Oh, of course. From ano yan? Ibang bansa yan. Ayan, okay. Papa to. Ang simba niya yan, guys. Ang simba.
Ay,
Pero, pero, akin to! <laughs> Ito yung, di ba, ate? Yung ano, yung, yung pang ano, pang lamig na jacket. Ito yung hinihintay ko, guys. Ayan, hindi talaga ako nagbili outside. Kasi ito yung hinihintay ko na jacket.
Los Angeles, no? Los Angeles, Los Angeles.
Oh, Los Angeles. Ayan, Los Angeles, guys. Ayan, oh.
Inay, inay, eh.
Ayan, para sa malamig na malamig. <laughs> So, ayan, oh.
Pag ini baka
Mm. Mm. Oo nga, hindi siya, hindi, ayan, oh.
Lapang mo sa nila.
Oh my God, guys, cotton. Ano siya, yun siya, guys, pero cotton siya, like, hindi talaga mainit.
Lapang man mo piyang.
Mm-mm. Ayan, guys, mm.
Ang gatsupa, mo.
Ayan ha.
Uy, patay.
Mm.
Ang sa piyang.
Ayan ha. Thank you, Ate Leenlyn. O, di ba? Sino ba yan? O, o, di ba? Sobrang saya. So, ayan na. O, ha? O. O.
O ba tayo para magkaon?
<laughs> Grabe. Grabe, o. Ha? Akin!
Ay,
Akin, dalawa. Color white at saka color blue. Akin to. Akin, dalawa. Oh my God. Ate, salamat ate. I love you so much.
Kung naay ko taga stupid.
Ayan.
Kung naay ka tulong taga stupid.
Hindi dalawa to. Pinadala ni ate dalawa.
Alagi ubad lagi.
Oo. Kasi napakalamig ng panahon ngayon, lalo madaling araw. Oh! Sino ka dyan? Oo nga! Oo, te. Saktong-sakto.
Dali, dali. Ano ba na?
Pak! Sa malamig, sa malamig! <laughs> Oh.
Oh, hindi.
Ha?
Kasi ang stupid.
<laughs> Parang si Vicmar si Papa.
Nagundang.
Parang si Vicmar.
Asa ka stupid.
Mm-mm.
Ilive na ka makita sa dalan.
Wow! Wow! Face towel! Face towel!
Oo ah.
Oh, ha? Face towel, guys. Mm. Tapos, look! Olay! Blackberry ma... Ang Magnolia Petals. Ayan, Olay, para sa ano to? Sa body wash.
Alindan.
Ayan. Meron ding ano, pang-scrub. Okay? Akin to. Ayan, oh. Olay, para puputi na si antegamay. Ulit! Meron ulit. Ayan, face towel. Akin to. Akin to, face towel. Ah, sige. At meron Dove! Oh my God! <laughs> Ala, Dove Deep Moisture Body Wash. Ayan, para sa ating ano to lahat. Pangligo ba to, Ate Len? Yung Dove? Yes, body wash. Ayan, pangligo siya.
Ako na, ako na.
Ito pa! Ma!
Oh.
Sa'yo! Ay, akin! Akin palalaki ito.
Imo na, imo na.
Oh my God, Ate Lynn, salamat! Ang ganda! Guys, ang ganda! Bagay na bagay sa akin. Bagay na bagay siya. Ayan, oh. Mm. Oh. Ang ganda! Bagay na bagay sa akin. Kidding ka sa... <laughs> Oh, baka...
Ang papa to? Papa na lang to? May kunin mo pa?
Ay muna, may.
Ah.
Ay muna, may.
Akin na. Wow! Hala, ito yung hinanap ni Papa ate, pang simba niya. Ito. Ito yung hinanap ni Papa pang simba niya. Ito. Di ba pa?
Hmm.
Inani? Yung imong pantalon ang imong sapatos, black nga uh, stocking. Grabe. Yung nag-aabang at tingin ng chocolate na, na inaantok na. <laughs> So, ito na. Oh my God. Para sa aking kwarto, guys. This is, ano to siya? Curtain. Yan, buksan natin. Kasi nag-unboxing man tayo. So, buksan natin. This is curtain, guys. Para sa ating kwarto. Ayan na. Mm-hmm. Wow! Wow! Ay, mm-hmm. Sa pag, uh, gagamitin ko to sa bagong bahay natin, sa awa ng Diyos, di ba?
Inches. twenty-four.
Palarin ng Panginoon. So, ito, gagamitin natin.
Yan?
Ito, guys. Hindi maganda kasi siya.
Oo, gagam. Ako naman yung chocolate.
Ayan, oh. Ano ba to? Malapit na to sa chocolate, guys. Ito, ayan, para sa, ano natin, sa future house. Ito ko to gagamitin.
Wow, ko.
Napakabango. Ayan, oh, grabe.
Ilisan, ilisan. Ayaw, ayaw, yan na kayo.
Ang ganda, guys. Ang ganda ng kulay. So, hindi na, hindi na ako bibili pa ng curtain kasi meron na.
Maganda na lang.
At saka, grabe, oh, ang ganda ng quality. Baby, ano ba yan?
Sabi na.
Naglalaro, nag, nag ano ka naman dyan? Ito pa! <laughs> Ate, thank you so much. This is dalawa siya.
Ya, kapoy ano eh.
Oh, siya lang nagpacking ito. Ano siya sa, alam mo sa Ate Leenlyn? From work, pag uwi niya, dumadaan siya sa store, bumibili, tapos siya pa yung naglalagay. So, ayan, dalawa. Ayan. So, dalawang curtain, napakaganda ng design. Look at the design itself. Oh my God, napakaganda at napakanipis na ano siya. Ayan, oh, kumbaga smooth siya. Yung hindi hindi siya mainit. Yes, like that. Huwag niyong ano na. Ang dami, Diyos ko. Ito.
Isa pa yan, isang box pa lang.
Oh my God, Sophia! Mm, sa'yo yan.